Yan. Kita niyo yan. Sa, an, yan yung ano ko. Yan yung para kay Net. Para naman yung kay Casey. Yan, damit na yan. Kay Casey yan. Ito. Para to sa kay Net. Yung tumbler. Bahala na kung kanino yan. Basta doon din ko yan ibibigay sa Lanet. Tandaan mo, babe. Kung sana nandito ka, may regalo ka rin. Pero okay na lang. Mayaman ka na eh. Ito. Tama yan. Bagong bili ko yan. Ano tatak? Tignan mo ha. Hindi kasi nakaayos eh. Hmm. Eh? Oops. <laughs> four ninety-nine daw yan. Petit Monde. Diba? Ayan. Anong tatak? Anong tatak? Tatak Petit Monde. Anong tatak? Petit Monde. Diba? Ayan o. Diba? Ito, ito. Ano tatak? Fountain. Fountain yan. Diba? Fountain. Fountain. Ano yan? Ano yan? Sandali ah. Tanan! Bench. Oo, kanino yan? Sa akin yan. Sa akin yan lahat. Yan, diba? Yung style. Wow. Style ba yan? Style yan. Diba? Style yan. Hmm. Yan pa nga, oh. Ayan, oh. Ayan. Pagkano? Pagkano? Pagkano raw? Pagkano ang bench? Ha? Walang price eh. Wala na yung price. Wala na yung price eh. May price yan. Ako kikita mo yan. Ito pa. Chelsea. Chelsea. Sa Paris yan. Magkano ang price? Price? Magkano ang price? Oh, wow. Size seven. Magkano? Ito. Ayan. Lady Step in casual wear. four hundred ninety-nine seventy-five. Diba? Magkano itong fountain? Fountain. Yuhu. Magkano? Tingin ka, tingin ka. Oh, three ninety-five. Okay na. Eh, tinanggal ko na eh. two hundred plus yan. Ito ma, sa P S G mo yan. Ito, ako. Oh, ay. Yes, naman. Payat ko, no? Pero medyo okay na ako. Bahay namin. Bahay. Oo. Ay, panty ko. Panty ko, panty ko. Calvin ko. Yung sumisilip, yung tao. May tao dun, oh. Ayan. Mga kapitbahay namin. Ayan.
Anong talong pa? Hmm. Ano, kano? Hey, what's up? Man, may kano. Nagbabike. Ayun, sila. Sa bahay ng kapitbahay namin. Hmm. Ano? Hmm. Oh. Tama na yan. Sa kabuuan ng bahay namin. Ay, ng kwarto ko pala. Ayan. Kwarto. Na shot. Ito hagdanan namin. Yan. Papunta yan sa kusina. Yan. See? Oh, boardmates. Nawala ang boardmate ko. Hindi yan nila kasi tiwala sa akin yan. May T V sila. Uy, ano yun? Okay. Diba? Okay yan. So, stop na. Bye-bye.